Tatlong psychology facts na dapat mong malaman. Una, ang akala natin, lagi tayong napapansin ng mga tao. Pero ang totoo, karamihan ay busy rin sa sarili nila. Kaya kung nahihiya ka o kinakabahan, tandaan, hindi ka nila iniisip ng ganon kagrabe. Mas magiging confident ka kung alam mong hindi ka nila pinapansin tulad ng akala mo. Pangalawa, napansin mo bang mas naiisip natin ang mga hindi pa tapos na gawain kaysa sa mga natapos na? Ito ang Zeigarnik Effect. Kaya kung gusto mong bumangon at magtrabaho, simulan mo lang kahit kaunti. Ang utak mo mismo ang magtutulak na tapusin ito. Pangatlo, gayahin ng kaunti ang body language, tono ng boses, o kilos ng kausap mo. Halimbawa, kung medyo kalmado at mabagal silang magsalita, subukan mong i-match ito. Ayon sa pag-aaral, mas mabilis silang magkakaroon ng tiwala sa'yo dahil parang pareho kayo. Kahit isa lang sa mga hacks na ito ang subukan mo ngayon, baka mapansin mong mas madali kang naiintindihan o napapakinggan. Psychology works kung alam mong gamitin.